Naaalis na sila Tatay Doro doon. Ikaw sana yung gagawin naming tagapangalaga ng mga manok. Gusto ko sana namin patirahin doon. Guys, welcome back po sa channel ni Commander. At ngayon po ay mag, uh, magsi six P M na. At nandito pa din kami ni Ran sa labas. At nag-mission. Uh, talagang yung pahinga natin ay sagad-sagad. Hindi naging pahinga, talagang mission, no? Kasi uh, by tomorrow morning, mga siguro mga four A M or five, ay biyahe na nga tayo papuntang Quezon Province. At doon tayo magsasagawa naman ng mga mission. Pero uh, ito nga, at malapit na naman magdilim, nandito pa tayo. Pero ayos lang, at least ay nasulit natin yung araw na nandito pa, di ba? Nag-extend tayo ng one day para lang sa mga beneficiary para may isaayos lahat before tayo umalis. Kumbaga makapagpaalam din tayo sa kanila at malaman nila na baka kasi magantay sila, di ba? Baka mamaya isipin nila di na tayo bumabalik, ganyan. At di nila alam na wala na wala pala tayo dito. Kaya mas maigi rin na alam nila. Okay, tara. Dito si Tatay Ben, oh.
Kaya ka sa school, kanina.
Ha?
Ay, punta ka doon, school.
Nagpunta po kami doon. Saan ka galing?
School, ay may meeting.
Amoy sigarilyo ka na naman.
Hindi, di ba ka na
Tatay, naamoy ko.
Ha?
Tatay, alam ko ang amoy ng sigarilyo.
Yung kwan, yung sigarilyo mga bata, inalis ko.
Alin?
Yung sigarilyo mga bata, yung maliit bata, inalis ko, tinapon ko.
Naamoy ko, tatay, sa'yo.
Di, di ba ko na.
Ha?
Para.
Bakit naninigarilyo ka na naman?
Sa linggo na, di ako na sigarilyo, di na.
Naamoy ko nga. Pag nagsasalita ka.
Yung ano, yung,
Ay, bahala ka na lang, Tatay Ben. Bahala ka. Basta ano na lang.
hindi, di pa ka na.
Hindi talaga.
Ayaw, ayo, iyo ko na.
Oh, iwas daw pero naamoy ko pa nagsasalita. <laughs> Sige tay, Tay Ben, ba ikaw po ang bahala. Basta kapag ka niloloko mo kami, hindi kami niloloko mo, sarili mo.
Hindi, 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 hindi.
Ha?
Trabaho, udah, talo mo. Nasapon ko lang.
Amuyin ko nga yung kamay mo.
Nahawak ko sa bata, yung nasapon ko.
Amoy sigarilyo yung kamay mo.
Di bata, um, kamay. Eh, dala ng bata. Tinapon ko.
Hmm, Rans, amoy mo nga yung bibig ni tatay. <laughs> Amoy mo nga yung bibig, lapitan mo. Lapitan mo yung bibig ni tatay kung ano amoy. Hmm. Anong ginawa mo doon sa barangay? Anong ginawa mo po doon?
Kuan, may meeting. May kuan, pati may rasyon bigas.
Binigyan kayo ng bigas, nakakuha ka ng bigas.
Bigyan naman ako dalawang kilo, o ano, apat na kilo.
Mm, tatay, ngayong gabi saan ka matutulog? Saan ka matutulog ngayong gabi?
Arawi doon, mapapataw ko nandyan, oh, dalawa. Ano.
Magpapandaw ka?
Hmm.
Tatay, dire-diretso pa rin ba yung ginagawa mo? Tuloy-tuloy pa din? Okay, tay, nagpunta kami dito sa'yo para magpaalam.
Hmm.
Kasi alis na kami bukas.
Bukas.
O baka kasi tatay magantay ka sa amin, na pupunta sa iyo, eh medyo matatagalan kami doon. Ha? Basta tuloy mo lang yung buhay mo, ha?
Oo, alam mo naman.
Kami eh, pupunta muna kami ng Quezon. So baka abutin kami doon ng isang buwan, ganyan. Tsaka ulit kami sa iyo makakabisita dito.
Ay, yun.
Ayos lang, ano? Basta tatay, sana kahit na wala kami, kahit na hindi kami sa iyo nakakabisita, yung pagsisigarilyo mo, kung totoo mang hininto mo, huwag mo nang balikan.
Hindi, ayaw ko na. Ayaw ko na mag-yelo talaga. Yung binigay sa akin yung apo ko doon, yung tindahan, bigay sa akin.
Mm.
Bigay ko kay Jubilee, bigay ko. Ako yun na yan, di ka na magalyo, sabi ko.
Okay.
Bakit bigay mo ko kuhan, kindi, bago yan.
Okay. So, bakit amoy sigarilyo ang kamay mo? Bakit?
Ay, <laughs> aga ko bata, yung hindi ko bata dyan, yung maliit bata dyan.
Ah, ah, may batang nagsisindi ng sigarilyo.
Oo, inagaw ko.
Tapos inagaw mo, tinapon mo.
Tapos tinapon ko.
Eh, yung mga bata kasi nakikita po sa ano ay nakikita sa matatanda.
Bako, limang taon, bata oh. Ay, sabi ko, bawal sa'yo. Ayaw, ayaw alisin, agaw ko, binagalitan yung ina.
Na nakikita kasi guys ng ano, nakikita ng mga bata sa mga matatanda. Kaya nagagaya, akala nila tama yung ginagawa. Ano, kaya hindi din maganda talaga pinapakita yung mga ganyang bagay sa mga bata. Akala nila tama yung ginagawa. Ano? So ito yung dating tinutulugan ni Tatay Ben na kaibigan niya, itong bahay na to. Pero ngayon wala na ano.
Wala na.
Kamusta naman yung bahay mo?
Hapon ako. Dahil kanina, naalala ko yun. Pagkakain ko, apod ako school. Nakasama itong barangay talo, dito nakita ko. Ma, sasabihin may, may meeting doon, baka bibigyan tayo kan, rasyon, rasyon.
Inakit kang pumunta ng barangay. Blessing, rasyon. Nagpunta kami dito sa iyo kanina. Tapos sabi nga may nakapagsabi na nandoon ka sa barangay.
Oo.
Tapos inuna na muna namin yung uh, iba naming tinutulungan. At sabi nga namin, baka pagbalik namin tapos ka na.
Ali, ano, oo. Na, pili pa, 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 pa.
Mm, kaya pagbalik namin ngayon, saktong-sakto naman, tapos katatapos mo lang doon.
Nadating pala ako, dadating pala.
Nasaan po yung dala mong bigas?
Han, handan, dadali ko doon.
Hmm, okay, ayos. Kahit pa paano tulong yun.
Ah, mapadaw muna ako dyan, tapos daan ako, pagbalik ko, daan.
Hmm. Alam mo ba tatay, si Commander, pinag-uusapan namin kagabi, naaalis na sila Tatay Doro doon. Ikaw sana yung gagawin naming tagapangalaga ng mga manok, ganyan. Kaso nga lang, sabi ni Commander, palayas-layas ka daw kasi. Hindi pwede, baka mawala daw yung mga alaga. Gusto ko sana namin patirahin doon. Sa tingin mo kaya?
Pa, di na ako babalik.
Ha?
Hindi,
Hindi, pagdab- pagbalik namin sana. Patitirahin ka namin doon, bibigyan ka namin ng trabaho. Ikaw ang titira, tapos bibili kami ng mga native na manok. Aalagaan mo lang yon, kami ang bahala magpasahod sa'yo. Kaya nga lang tay, ar- araw-araw ka naman kasing naglalayas.
hindi ang pag, di, di, ar, ar, di, ganito, araw-araw ko, kuwan, sa agla ko, maga, maga, maga ako naalis, napadaw ko ay mapadaw.
Ha? O kaya nga tay, kaya hindi pwede.
Pero pag ano, maalis ako, tatali ko ba na?
Ano daw? Pag alis na ano?
Tatali ko ba na manok pag alis ko?
Tatali ko.
Hindi po tatay pwede.
Pagdating, hindi, pagdating ko, alpasaw ko. Para siguro na.
Hindi nga po ganun tay. Hindi naman tatay isa lang ang aalagaan mo. Marami.
Ah, marami ba ka?
Oo.
Ay, kaya yun.
Hindi tay, hindi tay pwede sa'yo. Pinag-usapan kasi namin kung pwede sa'yo. Eh, kagaya nga ng ganyan na paalis-alis ka, pag uwi mo tay, wala ka ng manok na binabantayan. Kinuha na ng ibang tao.
Hindi, tatali ko ba na?
<laughs> Hindi nga pwede tay.
Oo, oo. Hindi,
Sisiw pa.
Sisiw yun.
oo, yan.
Magsisimula sa sisiw. Paano may tatali ang sisiw?
Hindi, dali ko. Pagdating ko, dali pa daw, ialpas ko.
Sisiw, tatay, papaalpasan mo. Sisiw.
Ba, hindi, kung malaki na baga, malaki na.
Sisiw. <laughs>
forty-five days, tatay.
Ah,
Hmm. Hindi naman tatay pang sabong, palibasa. Ikaw kasi hilig-hilig mo magsabong. Kaya sabong ang nasa isip mo. forty-five days, tatay. Gagawin nating negosyo.
ah, bili ba yun?
Hindi nga pwede sa iyo at layas ka.
Ila, iya, ah, di, di, ah, ganito.
<laughs> Hindi na pwede talaga. Aminado si tatay.
Ganito, itali ko aso dyan, tatali ko.
Oo.
Yan.
Kasi itsahan ng lason yung aso mo, patay na, kukunin na yung manok. O, di ba?
Yan, yan mahirap.
Unang nanakawin yung aso.
Oh, unang nanakawin, aso, o kaya patayin yung aso, itsahan ng manok na may lason, patay na yung aso mo, wala na yung manok mo. Oh.
Yun lang.
Ganito yung tatay, ginagamitan ng ganito. Advance.
Hmm. Sa totoo lang guys, ah, seryoso muna <laughs> tayo. Joke-joke lang naman yun.
Mag, maganda, maganda may kasama ko, kasama.
Kumbaga, oo nga, si Tatay Ben po kasi iniisipan namin ng magiging hanap buhay na hindi na siya yung palibot-libot na naglalako. Ayaw na namin sana ikaw paglakuin. Gusto namin yung naka-steady ka lang sa isang bahay, mag-aalaga ka po ng mga hayop na pwede nating mapagkakitaan.
Diyan o, nasakay ako kanina dyan o, sakay ako dyan o.
Hmm. Nasakay ka dyan kanina?
Hmm, dyan.
Ah. Hmm. Yun sana ang gusto namin gawin sa kanya, guys.
Kaya para di, para di ma,
Yung steady lang sa bahay, magbabantay lang siya. Tapos si Commander ng bahala magpasahod sa kanya. Magagawa natin ng poultry dun sa likod. Ang problema nga, ang disadvantage na iniisip namin, unang-una, si Tatay Ben laging paalis-alis sa isang araw. Hindi ko alam kung nakakailang alis ito ng bahay. So baka mamaya yung binabantay niya, wala na. Diba? Pero kung may kasama ka, maganda nga yun sana.
may kasama sana maganda.
Kasi kung magpapandaw ka at ayaw mo parang itigil yun,
May, para may tao, para may tao.
Sama sa Tatay Doro.
<laughs> magkasama kayo ni Tatay Doro, gusto mo?
Ah, ayaw ko. <laughs> Ikaw na.
<laughs> Ayaw mo sa kanya? Bakit? Ha?
Ikaw na. Sa loob-loob ko. Ah, biya ko na lang. Biya.
Gusto ka nga daw niyang kasama. Sabi ni Tatay Doro eh, gusto kong kasama si Ben.
Ayaw ko.
Ha?
Ayaw ko kasama.
Ayaw pa talaga? E paano yung gusto kanyang kasama? Nagtatanong nga siya kung may bakante pa dun sa bahay mo at matabi daw sa iyo. Pwede.
Bahay. Doon, yan.
Oo. Matabi daw sa iyo. <laughs> Ano, pwede?
Awan, kung gusto.
<laughs> Parang ayaw naman ni Tatay Ben kay Tatay Doro kasama. Hmm. Tatay, sana hanggat maaari, mas dalasan mo sa bahay mo. Huwag ka lagi nasa layasan. Kasi,
Hindi, wala, wala na tao dyan.
ha?
Wala na tao dyan.
Saan?
Yung bahay ko.
Hindi nga, dalasan mong nandun ka lagi sa bahay mo.
Hmm.
Kasi laging walang tao ay.
Hindi, na, na, lagi ako dyan, lagi.
Hmm, lagi ka dito.
Ah, hindi.
Eh, bawat punta naman namin sa'yo, nandito ka. Si Tatay Ben naman, pinaglululoko mo naman kami.
Hindi. Ayaw ko na, ayaw ko na yan.
Nandun ka nga.
Nandun ka nga. Tulog ka nga dun, ang sarap-sarap ng tulog mo.
Ano, hindi. Meron ako.
Ha?
Meron ako, dadating pala ako. Meron ako. Sabi mga bata na doon yung black, black hair. Hindi, bangon ako. Meron mo na ako.
Si Tatay Ben kasi medyo matanda na rin kasi si Tatay Ben. Pero, ang sa akin lang naman guys ay since may tahanan siyang sarili, doon siya dapat na madalas. Lalo-lalo na eh, baka magalit yung may-ari ng binabantay niya na nyog.
Maganda siya, may kasala ko sa pili, pili ko buwan yan. Harap.
Ah, ano yun?
Pili ko harapin yan.
Alin?
Kaya yung mga manok, alagaan.
Kaya lang, oo, maganda sana.
May kasama daw siya. Kung may kasama ka. Oo nga, si Tatay Doro nga.
Ah, di mapayag siguro.
Ha?
Di makuha siguro.
Gusto nga daw niya kayong dalawa magkasama, partner kayo.
Ay, ganun.
<laughs> Iniisip pa lang ni Tatay Ben, eh, parang <laughs> alanganin yata tayo dyan, ha.
Perisyo, matanda yun. Perisyo.
Hmm. Okay, si, so sinabi ko lang naman sa Tay, baka sakali eh mapag-usapan pa namin ni Commander at mabago mo yung kalalayas-layas mo, pwede ka magkaroon ng trabaho na hindi mo na kailangan maglako. Ano? Kami na lang bahala sa iyo. Yun ay option lang naman kasi pinag-iisipan namin ng paraan para di ka napapagod.
Hindi, da, di, ganito, napandaw ako. Pag marami, nakaisip ako maglako, lako. O, ano ako, walang tao.
Hindi nga talaga pwede, guys.
Mas maganda may kasama sana.
Pero hindi mo na nga kailangan magpandaw kung yun ang magiging trabaho mo. Hindi mo na kailangan manghuli ng kasag.
Pero madali naman pandaw ko, madali man.
Hindi niya talaga, ibig sabihin, hindi niya kayang ano, ano, itigil yung pagpapandaw. Mas gusto niya siguro yun. Hayaan na lang siguro natin.
Pero baka ta, pandaw mo sampu. Hmm, layas na ako.
Mm, okay, siguro mas gusto niya talaga guys na nanguhuli ng crabs. Huwag na nating ipagkait sa kanya yun, hayaan na natin. Siguro nai-exercise din siya sa kapag paglalakad, kalalakad, kaya siguro madalas siyang lakad na lakad.
Di, maganda sana doon manok, ng alagaan. Ma, mahina ang hangin doon.
Oo nga.
Mahangin doon.
Oo nga tay. Nandun yung mga manok ano.
Hmm.
Tapos andito ka.
Hindi, mahangin doon.
Oo nga tay, nandun yung manok sa bahay mo dyan. Tapos nandito ka nakatatutulog.
Ah, di.
O, di ba?
Ah, di, di pili.
Tapos doon maraming dumadaan-daan.
Hindi. Hindi, ganito. Pag meron, di ko ba iwanan yan? Mo. Basta meron hayop, di ko iwanan yan.
Paano yung pagpapandaw mo?
Ah, yun na, balik din.
<laughs> Magulo ka tatay. Nasakit ang ulo ko sa ano mo, sa <laughs> sa mga decision mo tatay. Okay, sige. Tay, ganito. Um, bigyan natin si tatay ng pandagdag kasi mawawala tayo dito na ilang araw. Tatay, bibigyan, nung isang araw pagpunta ko, binigyan ulit kita ng pera, di ba? Ngayon bibigyan ulit kita. Pero sana wag mong gamitin po sa pagsusugal, wag mong gamitin sa sugal, wag mong gamitin sa inom, sa sigarilyo,
Ah, ah, di.
sabong.
Di na, di na. Upo-upo na lang ako. Upo na.
Bahala ka pati tatay, buhay mo naman po yan. Basta't kami, nandito kami. Ah, sagad-sagad na yung payo namin sa'yo. Sagad-sagad na kami sa pakikiusap sa'yo. Natigilan mo yung mga bagay na hindi maganda.
Ah, ah, oh, sambo ka na naman doon.
Bahala ka na po. Ha?
Sambo ka naman doon.
Kasi kami tatay na tao, napupuno din kami.
Oo.
Kapag paulit-ulit na nangyayari na sinasabihan ka namin at paulit-ulit mo pa rin ginagawa, ang tao nananawa din. Ano tay? Hmm, sige. Oh, hawakan mo to, idagdag mo dyan sa pera mo. Oh.
Dagdag mo dyan sa pera mo yan para ano, hindi ka nawawalan. Kasi guys, uh, 'di ba, alam ko nga lagi ko sinasabi to, alam nating lahat na siya nga ay may mga pautang na tumutubo at yun ay kinukolekta niya. Tapos yung nga yung pagbebenta niya ng crabs ay kumikita siya doon ng three hundred na ba ngayon? Binenta niya?
three hundred.
three hundred pesos every two days. So malaking pera yung nahahawakan ni Tatay Ben, di biro yun sa sitwasyon niya at sa sitwasyon ng lugar na nandito dito ka sa probinsya. Yung three hundred every two days tas magsulo ka lang, malaking ba, malaking kita na po yun. Tapos yung pautang pa niya, tapos yung binibigay pa ni Commander sa kanya. So ano, uh, malaking bagay nito kay Tatay Ben. Ang ayaw lang natin na mangyari yung yung uh, pagsusugal, yung pera niya, mauubos po kasi yung pera niya sa ganyan. Tapos kung sa bisyo, mauubos din sa bisyo ang pera niya. Hindi pa maganda nagiging resulta sa katawan. Kaya sinasabihan natin siya. Kumbaga nilalagyan natin konting para matakot-takot din si tatay. Ha, Tatay Ben? Ha? Yung, yung bisyo, tigilan mo na.
Ano kaya, ano kaya, ano kaya, mga alagang pagpabigay. Doon ko nilalagay dyan ng manok para hindi maalis ang tao dyan.
Ayaw ko po tayo, ayaw ko. Pag dito, gusto ko doon.
Ah, oo, doon.
Ha? Ayaw ko po kung saan-saan, doon po ang gusto namin.
Doon na, doon na.
Ha?
Maganda doon.
<laughs> uh, ay, ay, ayaw namin tatay kung saan-saan naalagaan yung manok. Gusto namin doon.
Oo, doon na, doon na.
Kung may taong willing po na magtira doon sa pabahay, na wala ding tahanan, double purpose na, bibigyan na din namin ng magiging trabaho, ng pagkakakitaan.
Oo, doon, oo.
Pagbabantay ng poultry, kung kaya pa ng, wag lang baboy, bawal sa amin yun. Poultry, tapos kung ano pang pwedeng idagdag ng mga hayop, like kambing, kung kaya pa sa space, why not, di ba? Tapos ang bilang ganti natin sa nag-aalaga, papasahurin. Gawin na lang po. At kami naman, kami naman ang bahala mag-dispose noon, ganyan, parang paikutin lang din, parang ano lang din, napupunta din sa nag-aalaga, ganun. Kasi hindi naman tayo papayag o hindi rin naman sila papayag, nalugi sila, di ba? Tsaka pangit yun, naman lalamang tayo sa nag-aalaga. So kung hindi si tatay, kung may makita si Commander na beneficiary niya na willing magtrabaho ng poultry, mag-alaga ng ganyan, at walang tahanan, pwedeng patirahin doon. Kasi para po yung bahay na yun sa tinutulungan, di ba? Sa beneficiary. Yung tahanan na yun para sa, ta sa mga walang matirhan, ganyan. At dagdag lang tayo ng pagkakakitaan nila, di ba? Sila Tatay Duro hindi na kasi nila kaya. Kaya hindi natin pwedeng opera ng ganun. Si Tatay Ben sana kaya, layas nga lang.
Maganda na kung mag-alag, mag-aalaga doon. Kailangan ba tubig?
Ha?
Tubig ba sa lang?
Ang madali lang tatay kasi may, may hose po doon ay pwede makikabit doon. Mm-hmm. Ang maganda sana doon tayo kung di ka layas, kaso layas ka naman.
<chuckles> Mapandaw, tapos mapandaw, tapos ma-deliver, yun ang mahirap.
<laughs> Oh. Ha? Hmm, priority mo na lang tayo kung saan ka masaya, ha? Kung saan ka masayang trabaho, yun na lang gawin mo. Hindi ka namin po pipilitin, ha? At maiksi na lang ang buhay natin, mas gugustuhin ba natin na ang gawin pa natin doon sa hindi tayo masaya? Kung doon siya masaya, di doon na lang. Okay? O tay, babalik ka pa doon, di ba?
Yun. Ma, ay,
Kasi nandun pa yung bigas mo.
mapandaw ako, mapandaw.
Mapandaw.
Tapos pagbalik ko, dahil.
Tapos matagay, mayosi.
<laughs>
Kasi may nagiinom na naman doon guys ay.
Hindi, hindi.
Gadadaan namin araw-araw sa tinatambayan ni Tatay Ben. O sila, eh baka sobra-sobra na yung pera nila kaya sila nagiinom.
Ay, ay.
Pero tayo po na nangangamuhan lang tayo sa buhay, wag na ha.
Kaya, kaya, wag, hindi ko kanila, di pwede yun.
Hmm, sila po masaya sila sa ginagawa nila. Hayaan mo na po sila doon. Ha?
Nga ba yan?
At yun ang nagpapasaya sa kanila ay, hmm, wag na ikaw. Tanda ka na pati. Kami ngang bata pa, di kami nagpaparainom.
Hindi, hindi, hindi nainom talaga.
Hmm. Kami nga tatay, malalakas pa kami, oh, pero di kami ano, parang suga pa sa alak. Kami pag ano lang, Pasko, bagong taon.
Para pilit ako na niya, ano, ayoko, ayoko na.
Okay, so sige tayo, magpapaalam na kami sa'yo, ha? Magkikita tayo tatay matapos ang isang buwan.
Iniisip ko. Ma, kuwan ko, ma, ma, kuwan ko.
Ano yun?
Inialis ko na.
Hmm, tayo-tayin mo tayo alisin, ha?
Inaalis ko na talaga.
Hindi ka namin nakikita pero yung nasa taas, nakikita ka niya, may C C T V yun. Oo.
Ay, gusto ko mahaba rin.
Gusto mo humabang buhay. Hmm. Tama yun tay. Ganyan po maganda.
Yan, gusto ko mahaba. Ayo, iniiwasan ko na yun.
Hmm. Sana nga tatay, sana pagbalik namin, wala kaming malaman na si Tatay Ben, puro inom ang ginawa. Si Tatay Ben, puro sugal ang ginawa. Sa totoo lang Tatay Ben, sasabihan ko po ko sa iyo, may mga manonood po tayo, nagme-message kay Commander, huwag ka na daw namin tulungan at ikaw daw ay mabisyo. Pero nandito pa din po kami, pangunawa pa din po ang inilalaan namin para sa iyo, ha? Kaya sana huwag niyo pong sayangin yung tiwala na binibigay namin, ha? At kami po, sa abot na makakaya namin, di man kami malalaking charity vlogger, sa abot na makakaya namin, alam namin kahit paano, ay nakakatulong din naman kami, ha? Sa mga kagaya niyo po. Ha, Tatay Ben? Okay, Tatay, paano? Pupunta na kami. Ha?
Oo.
Hmm. Ito, ayaw mo tumira dito? Ayaw mo tumira?
Ah, ayoko.
Bakit?
Doon ako mauwi, doon na.
Ay, ay, kanino na, sino nang titira dito?
Ay, kanila yan, kanila. Kapatid niya.
Ang titira dito?
Ay, wala man natira dito, wala.
Oo nga, pwede ka dito para malapit ka dun sa tambayan mo.
Ay, ayoko.
<laughs> Para malapit ka dun sa mga kainuman mo.
Ayoko, ayoko.
Ayoko, ayoko, sabi ni Tatay Ben.
Para pilit ako, ayoko.
Ha?
Para pilit, magkuha na naman isa. Ako, ayoko na. Inalis ko na.
Hmm, pero seryoso tayo, mag-iingat ka dito ha.
Ay, hirap ko talaga.
Ingatan mo sarili mo. Ayaw naman namin na babalik kami dito. Mamaya eh, may malaman kaming uh, hindi magandang nangyari sa'yo.
Uh, kap.
Ha? Magkita-kita lang tayo sa susunod na buwan. At si Tatay Ben ay mamimiss din namin guys. Kasi kahit ganito ito si Tatay Ben ay nakakatuwa din po itong kausap. Kasi nga ay dala din ng edad yan. Dala din ng edad. Ano? Naunawa naman namin. Basta't ano lang, hanggat kaya nating iiwas siya doon sa mga bisyo na nagagawa niya. Gagawin natin. Hindi lang, sabi ko nga, hindi lang sa pera, hindi lang pagkain tayo tutulong, pati baguhin yung hindi magandang nagagawa. Babaguhin natin. So yun lang, maraming salamat. Hindi tayo perpekto pero uh, alam natin na makatulong tayo sa ganitong pagbabago, diba, ng buhay ng tao. Maraming salamat ulit. Suportahan niyo to, uh, Commander ni Marcos. Siyempre ang cameraman Rans T V, Marcos T V Channel. Suportahan niyo yung Team Marcos. Sana ay uh, maging success ang magiging mission na papasukin namin sa Quezon sa pangalawang pagkakataon. At sana maging safe din ang delivery ni Commander sa baby. At uh, makabalik kami dito ng matiwasay. Yun lang po. Salamat. God bless sa lahat.